Panoorin natin itong nakaraang laro ni Jade Bata versus JB Sukal, guys. Ayan. JB Sukal tumira ng 3, pasok. Ayan, tira 4, pasok din. Prepare sa 5. Ayan, tira 5. Ayun, pumasok. Tira 6 naman. Ayun, pasok sa side pocket. Ayan, lumapit yung bola sa city. Kaya lang dikit. Ang hirap niyan tirahin. Ayun, no? Ayun, tira city. Ayun, pasok. Asan kaya kunin yung 8? Ayun. Ayun, ang swerte. Kuha pa dun sa dulo. Ayun lang. Pag siniswerte ka naman, oh. Tira 9. Pasok, last ball sa G's. Ayan, oh. Panalo si JB Sukal.